Malaki? Katamtaman? O maliit? Mayroong iba't ibang sukat ng pagkain, pero isa lang ang pwede mong makuha.
Maligayang pagdating sa...
Ano ang pipiliin mo? Magsisimula na tayo ng hamon. Oh, may maliit akong pizza. Well, at ako naman ay may karaniwan, normal na laki. Amoy masarap. Mga babae, may malaki akong pizza. Magsimula tayo sa akin. Kaya kong tapusin ang pizza ko ng mabilis. Siguradong hindi ako maano?
Hmm?
Sige na.
Pero hindi ako nadudumihan. Sige, tuloy lang.
Sige, penis.
Gagawa talaga ako ng ganitong hiwa dito? Tingnan mo, ang astig. Hindi tulad ng regular na tatsulok na piraso na sobrang boring. Gusto ko ng spiral na pizza. Wow! May kumain na ba ng ganito?
Oh, tatay!
Siguradong wala pa. Ito ang aking paraan. Magpatuloy! Oh, napakabilis na paraan ito ng pagkain ng pizza. Mga tatsulok sila at pinapatong natin sila sa isa't isa.
Sige, sige, sige.
Voila!
Oo, ayos.
Sige.
Om nom nom.
Sa harap mismo ng iyong mga mata, mawawala na ang pizza ko. Ang galing. Oh, ang busog ko na. Tara na. Kailangan natin siyang aliwin. Go. Huwag kang susuko, Nancy. Ikaw ay isang mandirigma.
Hmm? Oh! Oo! Ako ay isang mandirigma! Kaya kong kainin ang lahat! Sa wakas, natulungan namin siya! Easy, ang galing mo!
Oh, may kaunting pagkain na naman.
At mayroon akong malaking Chupa Chups. Wow. Ha! Tingnan mo ito. Ang laki. Jill, anong klase ng baby ang hawak mo?
Alright.
Oh, hindi ito baby. Ito ang maliit kong Chupa Chups. Maliit man, pero, pero masarap pa rin. Asikasuhin ko yan agad. Hey, tingnan mo si Jill. Kumakain siya ng walang laman na stick. Oh, um, oh, tapos na ang bilis. Oh, kahit ano.
Ano?
Oh, masaya akong ipagpatuloy. Paano buksan ito? Oh, mabilis at madali. Mabuti. Um, pasensya na, Annie. Saan na nga ba ako? Mm, ang sarap. Nagtataka ako kailan ito matatapos. Oh, may ideya. Ano? Ano ang ginagawa niya? Kailangan lang nating magdagdag ng kaunting kislap. Magiging mainit ito, mga babae. At ngayon, ang malaking chocolate chip ko ay naging matamis na inumin.
Ngayon, lagyan natin ng straw at tikman ang likidong flavor na ito. Mm, masarap! Mas maganda pa.
Hoy! Tanggalin mo ang maskara.
Ah, sayang ang bilis nitong naubos.
Ingat!
Oh, mag-ingat! Ah, mag-aalala sa buhay ko. Sige, magpapatuloy ako. Wow! Oh, ano? Oh, ang bigat mga girls. Hindi ko kaya buhatin. Tulungan niyo ako.
Ha?
Oh, hilahin. Ito ay napakalaki.
Grabe, pagod na pagod ako.
Sandali, isang ideya. Ang aking martilyo.
Girl, ayoko ng mga fishnet.
Maghanda.
Hoy, Nels. Gusto mo ba ito?
Ngayon, ang Chupa Chups na ito ay hindi magiging madali. Ilang suntok pa. Siguradong may biyak na. Kaunting-kaunti na lang.
Subukan.
Astig. Ngayon ikaw naman.
Huli na. Hawakan mo siya. Makikita mo.
Hmm? Ang sarap. Gusto ko pa ng sobra. Oh, halos ubos na.
Orient!
Ubusin ko lahat. Ang mga mumo ang pinakamasarap.
Ay nako, nakuha ko ang pinakamaliit na bote.
At sa wakas, meron na akong normal na bahagi. Bagay sa akin. Tingnan mo, isang napakalaking bote ng cola. Wow. Nancy, bote ba yan?
Hmm, sige. Ikaw na matamis na bagay.
Oh, tingnan mo. Ang interesante.
Oh, yun na. Ah, tapos na ba? Pero gusto ko pa. Ngayon ikaw naman.
Aha! Huwag kang mag-alala. Aayusin ko ito agad.
Napakatamis at sobrang sarap. Maganda. Lasa. Um, parang, ugh, meron kung ano sa ilalim.
Sige. Oo. Oo.
Kailangan ko itong makuha. Hindi kita maiiwan dyan, Candy. Oh. Oh, ang daliri ko? Na-trap. Hindi. Tutulungan kita. Oh, hindi ito nagtagumpay. Sandali. Mayroon akong tamang solusyon. Kailangan natin ng langis. Halika sa akin ang daliri ko. Ang ibig kong sabihin ang daliri mo. Ililigtas kita. Ayan na. Ngayon, perpekto na. Na. Ah, huwag mo akong pasalamatan. Ani, sige. Madali lang. Mabigat ulit. Lahat ng malaki ay sobrang bigat, pero sobrang sarap. Mga babae, huwag kayong magselos.
Ano?
Nakakabighani talaga. Ani, medyo marumi ka? Ano? Oh, ang tamis. Oh, at muli, ako'y may pinakamaliit na tsokolate. Hmm, sapat na yan para sa akin. Mga babae, meron akong higanteng tsokolate.
Isang ideya! Para sa isang maliit na chocolate bar, isang maliit na kusina. Kailangan kong kainin ng maganda ang tsokolating ito. Kailangan ko ng maliit na kaserola. Iilagay ito sa kalan. Ilagay natin ang maliit na tsokolate sa loob. Ah, muntik ko nang makalimutan ang maliit na gatas. Idinadagdag ito sa kawali kasama ang tsokolate at binuksan ito at, oh, oo, lahat ay natunaw na. Huray, naging mainit na tsokolate ito. Ang cute nito na ayaw ko nang tikman, pero masarap pa rin. Tapos na ako. Sino ang susunod? Oh, gusto kita alisin ang tsokolate sa pambalot at kagatin. Ano pa ba ang mas hihigit sa pamamaraang ito? Oh, ang tsokolate ay mukhang kahanga-hanga. Tapos na ako. Anong problema?
Paano ko kakainin itong tsokolate? Oh, sa tingin ko may ideya na ako. Tingnan mo.
Babae?
Sige, lahat labas!
Lima, anim.
Mas maganda ito ng walang pambalot. Magsimula na tayo. Iipunin ko ang lahat ng lakas ko para durugin itong malaking tsokolate hanggat maaari. Nancy, parang kang ang Hulk. Nakikita mo ba ang mga kamay na ito? Gagawa sila ng sining ngayon. Voila! Isang bahay na tsokolate.
Sige, subukan natin ngayon. Masarap.
Oh, isang ideya. Tignan mo, nasa ilalim ako ng bubong at ang bubong ay kamangha-mangha. Mga babae, huwag niyo akong tingnan ng ganyan. Ito ang tsokolate ko. Kakainin ko ito. Ah, ang bigat ng pader at napakasarap ng lasa nila. Okay, hindi na marami ang natira. Malapit na akong matapos. At ang huling piraso. Tapos na. Mag-relax ka lang.
Ang higante!
Wow! Ang swerte mo talaga. Pero, hindi kami ganon. Nakuha ang pinakamaliit na cookie. Sige, kakainin ko na agad. Kailangan nating ilubog ito sa gatas. At titikman na namin. Mmm, ang sarap. May gatas ako. Gustong-gusto ko ang gatas. Mga babae, para sa inyong kagandahan. Ah, at talagang marami ito. Hindi ako makapigil, masarap din. Ano-ano ito? Sino ang susunod?
Eksakto.
Ngayon, ako naman.
Mukhang masarap naman.
Ano yung lasa nito?
Ah, halika na.
Ang Oreo na walang gatas ay hindi Oreo. Si Kapitan Oreo ay maglalakbay ng malayo sa tabing gatas. Ngayon, si Kapitan Oreo ay nawawala sa gatas.
Ito. Oh.
Salamat! Hoy, Oreo!
Hahanapin kita! Para sa'yo ito.
Anong ginagawa mo? Heto si Captain Oreo. Kakainin pa rin kita. Hindi ka makakatakas kay Nancy na uhaw sa dugo. Tapos na ako. So, ikaw naman! Oo nga. Masyadong maliit ang baso ng gatas, pero sulit pa ring subukan. Oo, malinaw na hindi ito gumagana. Jill, masyadong maliit ang baso ng gatas. Ayos lang yan. May ideya ako. Ibuhos natin ang gatas sa Oreo at tapos na. Sinusubukan natin.
Mga babae, napakasarap kahit walang gatas.
At ano ang nasa loob? Hawakan mo, Danny!
Ang pinakamasarap na palaman.
At isang daang beses na mas kakaiba ito sa ganitong paraan. Mahilig ako sa Oreo. Napakasarap! Ang hirap tumigil. Ah, parang iyon na ang lahat. Nagustuhan mo ba ang challenge na ito sa Power Up? Siguraduhin mag-subscribe at i-like ang video na ito. Magkikita tayo mamaya, mga kaibigan. Paalam!